Ayan po, ngayon po, ito namang Madre de Agua, gigilingin naman natin dito bago ipakain sa mga baboy.
Down.
Tapos, ito ay ating ilagay sa lagayan. Kaya pagkatapos igiling, dito naman natin ilagay sa ating mahiwagang. So, ayan.
Dami.
At haluan naman natin ito ng darak, saka feeds, mais. Yun yung mga pinagsama-sama natin. Medyo damihan na rin natin ang darak to kasi para hindi sila magkuhan.
Maglasa.
Bago.
Ito na lang, video ko.
Yan.
Kita ko na kita dyan. Diba?
Ayun na, malapit. Halo-halo! May tuyo nga rin tayo eh. Haluan din natin tuyo yan para mas malasa. Nakabili kasi kami ng murang tuyo. Yung maganda na pang animal consumption na klase ng tuyo dahil medyo luma na. Ayan o. So ngayon, haluan din natin ito ng tuyo. Meron rin kami dito ng tuyo. Ito naman yung tuyo. Ayan o. Tuyo na tamban. Ayan, haluan din natin to para dagdag sa lasa ng kanilang pagkain. Ayan. Medyo hindi na kasi siya okay pang konsumo ng tao. So, yan naman, nabili natin 20 pesos per kilo. Binenta doon sa Tiangge. May nagbebenta sa Tiangge. So, binili ko na lang kasi sabi ko, kung hindi ko man maging pangkonsumo, pwede natin ibigay sa mga alagang hayop. So, tara, doon naman yung mga baboy. Kainin natin. Ito naman, haluan natin tubig. Ayan o. Ito may o. Ayan ang mixture natin. Haluin muna natin para yung Madre de Agua mahalong-halo kasi pag puro Madre de Agua, ayaw nila kainin. Kailangan mahalo yan doon sa mga existing na nila kinakain. Darak, mais, tsaka feeds ito. Tapos may tuyo, tapos itong Madre de Agua natin.
Yan. Haluin natin maigi.
Ay, kulikot.
Wala naman.
Ha?
Baboy naman.
Okay na?
Baboy, baboy, tsaka papakain ako. Doon ka konti.
Ikaw na lang bahala mag-edit. Kulang, tatatlo sila.
Dito!
Si Minggoy. Ayaw naman magpapasok.
Ha?
Bigyan mo ng separate si Minggoy.
Shh, Minggoy!
Mali. Dapat si Minggoy yung nasa pinakadulo. Bigyan mo siya doon. Pag nagtabi-tabi naman ito mga baboy, okay na yan. Ayan. Yan o, may isang malaki na yung didi.
Mahal na yun. Parang ito.
Yung pahaba pong payat.
Oh, yung isa ko.
Doon ka konti. Kabila side.
Ayun o, ito. Ito, ma, oh, yung nasa, ayun o. Tingnan mo, yung didi. Mapula na ba? Yung ilalim? Di pa? Oh!
Minggoy, hindi naganahan si Minggoy, ano eh.
Kamuting kahoy muna. Nilo.
Hindi, pag ganyan, pinipili ni Minggoy yung mais.
Oh, Minggoy!
Magsasabay-sabay sila, siguro mga katapusan, pati kambing.
Yun.
Yan siya, oh.
Katapusan yun eh.
Okay na kaya?
Wala. Ano ibang angle? Dito ka.
Paubos mo muna bago malagyan ng water. Si Ma, hindi pa nainom.
Ayan, kumakain ng mga baboy natin. Ayan o. Basta haluin lang natin, Madre de Agua. Tapos yung darak. Kailangan inuuna nilang kainin yan, yung may lasang feeds. Kaya yung tuyo, darak. Pero yung Madre de Agua, kinakain din yan nila.
Basta ito si Mary.
Pati yung kambing namin, no, nakikisali. Pero ang pinipili niya yung mais. Mais, darak, yung feeds. Ayan.
Matagal pa yan pag ganyan, ma, mga isang buwan?
Hindi na. Murag kuan na nila, mga nakabot siguro.
Wala na isang buwan?
Lagwa na. Ano
Dapat pala tinalian mo na yan, Dong.
Wala pa yan.
Wala, tulo ka bulan.
Ayan, dito naman banda ay kumakain naman yung mga manok natin. Mais naman ang binibigay sa kanilang pakain. Ayan, no? Medyo dumadami na itong mga native chicken natin. Native chicken, pabo, gansa, meron tayo dyan.
Ay, di pa ba napakain?
Yan naman yung mga pabo natin. Dating sisiw ngayon, oh. Hindi ko na matawag na sisiw, malalaki na. Oh. Kain muna natin to. Tik, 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 tik. So, ito naman yung mga alaga nating kambing. Yan, kasama yung mga anak nila, oh. Malalaki na rin yung mga anak nila. Yung ibang kambing naman namin, nandun sa mga buntis, no? Nandun sa loob naman sa kabila. Me! Yun, oh, silipin natin yung mga baboy. Oh, yung Madre de Agua, yun pa yung nahuli. Yan, oh, pinili nila yung darak. Yan, yung Madre de Agua, nahuhuli pa yan. Yan, pero babalik-balikan din nila yan. Siguro may lasang kakaiba din ng Madre de Agua, kaya ayaw ng mga baboy masyado. Yan, oh. Pero kinakain naman na, oh. Mauubos din nila yan.
So madalas sa mga baboy kasi magaling sila mamili. Unahin nila yung mga gusto nilang kainin. Eh yung Madre de Agua siguro hindi nila gusto yung lasa. Yan, nahuhuli. Oh, pero ngayon kinakain niya na. Oh. So yan po yung kumakain nating baboy. Sinasamahan din sila ng mga manok. Yung Madre de Agua kasi napakaganda nito, napakataas sa protein. Kaya lang pag naninibago yung alaga natin, minsan yan, pinapanghuli nila yun sa pagkain. Yung iba naman, ayaw talagang kainin. Pero dito, yan, kinakain niya naman. Oh. Yan. So siguro may mangilan-ngilan tayong baboy dito na hindi kumakain, pero may baboy din tayo niyan na kumakain na nitong Madre de Agua. Yan kasi ang habol natin dyan, yung taas ng protein na meron nitong Madre de Agua. No, kaya at maaari ay nagtatanim din tayo niyan. May isa tayong baboy dito tinatamad na kumain. Ayan, nakahiga na siya doon sa kainan mismo. Napakagaling. Ayan, no? Ito mga inahing baboy ito. Actually, may mga buntis na rin itong baboy. So, ayan. Kaya kailangan manutrisyon din yung pinapakain natin. Kahit mga natural na pagkain, dapat mataas din sa nutrisyon yung binibigay natin. No, ayan yung mga alaga natin dito. So ayun po. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang dito sa ating video sa pagpapakain ng mga baboy. Thank you for watching po.